Abay, grabe nga ang pangtitrip neto ngang mga Clippers players dito sa kanilang bagong player, sa kanilang rookie sa isang party. Pero bago natin pag-usapan yan mga idol ay ito muna nga ang isa pang malakas na trip na isang fan sa laban nga ng Lakers pati na rin ng Suns. Well, sa video clip ngang ito, siya ay naka-brown shirt. Well, ang storya dyan mga idol, nung tumalbog kasi ang bola papunta sa kanya, ay tinira niya ito mga idol kahit nasa likod nga siya ng rim. And then bumalik sa kanya ang bola. And then nung kukuhanin na nga daw ng referee ang bola ay ayaw daw ibigay ng fan na ito at parang gusto pa ulit tumira. So basically, nanggugulo itong fan na ito kaya naman na-disrupt ang laban ng Lakers pati na rin ng Suns. At eventually si LeBron James ay gusto na rin patalsikin at pati nga rin si Kevin Durant gusto nang paalisin pati na rin si D-Book itong fan na ito. Kaso nga mga idol, nagre-resist ito nga ang fan at makikita natin sa video clip na ito ang mga nangyari at ang kanyang pagre-resist sa pagpapalabas nga sa kanya sa arena. And speaking of pangtitrip, abay ang mascot nga rin neto ngang Houston Rockets ay malakas ang trip at hinamon nga ng pillow fight eto ngang si Steven Adams na hindi naman niya inurungan. Panoorin natin. At ngayon mga idol, eto na ngang pangtitrip ng mga Clippers players dito nga sa kanilang rookie. Well, may party kasi ito ngang team ng Los Angeles Clippers mga idol matapos ng kanilang first preseason game. And well, ang kanilang rookie na si Trentyn Flowers ay nakatikim nga ng parang pangdadarag ng mga Clippers veteran. Kumbaga rookie initiation mga idol, pinatalon nga siya sa swimming pool at pinag-swimming across the pool.
Go ahead. Come on, bro. No. No.
At talaga namang napahiya ito ang rookie ito mga idol. Parang yung ginagawa ng dating mga NBA veteran mga idol, di ba? Sa mga rookie. Minsan pinagbubuhat nga nila ng bag, nilalagyan ng popcorn yung kanilang mga kotse. At para naman dito sa Clippers rookie, abay pinag-swimming nga siya. Full clothes dito nga sa swimming pool sa party ng Clippers. So mukha ngang tuloy pa rin ang tradisyon dito nga sa NBA na dinadarag ang mga NBA rookies.